At ang kasama naman natin ngayong umaga ang ating mga guest performers, ang bandang Hymn of Tones. Ito po ay binubuo ng mga fourth year high school from University of Baguio. Kaya nga naman sa lahat ng mga taga-U B, naimbag nga agsapa kada kayo amin, lalong-lalo na sa kanilang mga advisor. Yan, Romer, baka gusto mo munang ipakilala ang iyong mga kabanda?
Ang lead guitarist po si Sean, sa drums po si Eman, and sa bass po si Pasha, Christian.
Mm-hmm. Ayan. Ayan, at first time daw nila dito sa N M K, medyo kinakabahan. Sabi ko sa kanila, huwag kayong mag-alala, mas mahirap ang exams, di ba? Ayan. <laughs> Samantala, congratulations dahil kayo ay kabilang sa grand finalist ng upcoming na Battle of the Bands. Baka gusto niyo imbitahin ang ating mga kapamilya para panoorin ang inyong competition?
Iniimbitahan po namin lahat ng schoolmates namin at saka sa iba pong schools na manood po ng Brevstock thirteen Battle of the Bands sa December seven po, eight A M.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos po, Gala Night, charity po yun para sa Brevstock, eight, eight P M din po, Convention Center.
Yes. So yung sa December seven, ang tickets nyo ay at thirty pesos and then yung gala night na December eight, one hundred pesos. So saan magaganap itong event nyo ito?
Sa Convention Center po.
Okay, so once again, yung proceeds ay mapupunta sa ating mga kapamilya. Uh, kanino nga ba specifically mapupunta yung mga proceeds ng inyong uh, malilikom na funds? So this will be for, yan, Aeta Community at Sitio Yanka, Tarlac, where fifty families will benefit. At para din po ito sa mga estudyante ng Happy Hollow Elementary School at Baguio City National High School, Rizal Annex. So ayan mga kapamilya, ma-iniimbitahan po ulit kayo on December seven and December eight. Ayan, sana magsama-sama po tayo para, you know, enjoy ourselves with music at the same time, makakatulong po sa ating mga kapamilya. Ayan, para naman haranain tayo ngayong umaga once again, pakinggan po natin ang Hymn of Tone. Take it away, guys.
I see the city lights all around me. Everyone's so scared. Ten million people, each with their problems. Why should anyone care? In your eyes, I can see.
Energy po! Energy!
In your arms, I will be. I'm not just a man passing lost in this world.
In a sea of faces, your blood is the bread, your blood is the wine.
Smile kayo, smile.
'Cause you traded your life for mine. I am not just a man, vastly lost in this world.
Hindi kasi kagabi ng matulog ah.
Lost in a sea of faces, your body's the bread, your blood is the wine. Because you traded your life for mine.
Sige, Dok. Standby na po.
Okay, thank you guys.
Ada, pahiram, pahiram ko na lang yung lapel ni Ada.